Nagbabalik ang Rise and Shine Pilipinas, nagsagawa ng aerial inspection si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Catanduanes para alamin ang tindi ng pinsala kasunod ng mga serye ng bagyo na tumama sa bansa. Tiniyak naman ng Pangulo ang tuloy-tuloy na ayuda mula sa pamahalaan hanggang sa muling makabangon ang probinsya. Si Gab Villegas sa detalye.
Dito ay nagbigay si Pangulong Marcos ng 50 million pesos na tulong pinansyal sa provincial government ng Catanduanes. Ayon sa Pangulo, nakita niya ang naging pinsala ng Bagyong Pepito matapos itong magsagawa ng aerial inspection.
Tinignan namin sa helicopter, nakita namin kung ano yung mga naging damage. Titignan namin ang sitwasyon dito sa inyo. Ang naging problema dito ay yung hindi masyado sa ulan, ngunit ang lalakas ng hangin.
Patuloy rin na magpapadala ng relief items sa mga evacuees na patuloy pa rin nananatili sa loob ng mga evacuation center.
Lahat po ng nasa evacuation center na hindi pa makauwi ay binibigyan po namin nitong hanggat kailangan po ninyo. Walang, walang, walang deadline po ito.
Tiniyak ng Pangulo na tuloy-tuloy ang suportang gagawin ng pamahalaan. Bibigyan rin ng pansin ng pamahalaan ang reconstruction ng mga kabahayan na nawasak matapos manalasa ang bagyo. Nagpasalamat naman si Catanduanes Governor Joseph Cua kay Pangulong Marcos.
Ang inyong pagdating, mahal na Pangulo, ay patunay ng inyong dedikasyon sa agarang pagtulong sa amin at tunay na pagmamahal sa amin. Mula sa aming puso, kami po ay nagpapasalamat sa inyo.
Maliban sa pamamahagi ng food packs, namahagi rin ng pamahalaan ng payout sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS at tulong panghanap buhay sa ating disadvantage o TUPAD ng Department of Labor and Employment. Ikinatuwa naman ni Emily na isa siya sa mga nabigyan ng ayuda matapos tumama ang Bagyong Pepito sa kanilang lugar. Ipinagpapasalamat niya ang natanggap na ayuda mula sa pamahalaan.
Malaking tulong na po yan sa amin. Kasi sa panahon na ngayon, kapos na kapos po kami ngayon kasi wala po kaming kita ngayon.
Ganito rin ang naging pahayag ng isa pang benepisyaryo na si Jovi.
Masayang masaya, sir, kasi kahit paano naibsan ng ano namin ang lungkot dahil nakapunta rito si President Bongbong Marcos. Nang pumunta siya, masayang masaya kami, sir, kasi maraming tulong kaming matatanggap.
Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.